Ang mga sinaunang kabihasnan sa daigdig ay nag-iwan ng pamana sa sangkatauhan. Sa tingin mo ba ang mga pamana ng sinaunang kabihasnan ay nakatulong sa kasalukuyan? Alin kaya ang tumatak sa buhay ng tao? Tingnan natin ang kontribusyon ng sinaunang kabihasnan sa daigdig. Kabihasnang Sumer. Ang Ziggurat ay isang istruktura na naging sentro ng pamayanan sa Mesopotamia. Dito ginaganap ang pagpaparangal at pagsamba sa Diyos o patron ng mga sinaunang tao. Ang Code of Hammurabi ay naglalaman ng 282 na mga batas na pumapaksa sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga sinaunang tao o sinaunang Babylonia. Ang cuneiform ay isang sistema ng pagsulat na nilinang ng mga Sumerians na unang nakatira sa Mesopotamia. Ito ay ginagamitan ng pinatalas na dulo ng stick para ipangsulat ng mga simbolo sa clay tablet. Ang Epic of Gilgamesh ay itinuturing na kauna-unahang akdang pampanitikan sa larangan ng literatura sa buong daigdig. Ito ay kwento ni Haring Gilgamesh ng lungsod-estado ng Uruk sa Sumeria noong ikatlong siglo BCE na kahalintulad sa kwento ng The Great Flood ng Biblia. Ang iba pang kontribusyon na nakatulong sa mga Sumerian ay ang water clock, paggawa ng unang mapa, sexagesimal system o pagbilang na nakabatay sa 60, at astronomiya. Narito naman ang kontribusyon ng kabihasnang Indus. Ang sewerage system ay unang naimbento ng mga Dravidian na nakatira sa Mohenjo Daro na nagtaguyod ng kabihasnang Indus. Ipinapakita nito ang kakayahan ng mga sinaunang tao sa larangan ng urban city planning kung saan nakaayos na parang nagsasalubong na guhit o grid pattern ang mga kalsada dito. Ang Arthasastra ay kauna-unahang akda o treatise tungkol sa pamahalaan at ekonomiya. Isinulat ito ni Kautilya noong ikatlong siglo BCE na siyang tagapayo sa tagapagtatag ng Imperyong Maurya na si Chandragupta Maurya. Ang Ayurveda o Agham ng Buhay ay binibigyang diin ang mahalagang kaisipang pangmedisina sa India. Ito ang nagpanatili ng kalusugan at kaligtasan ng mga tao. Ang Ramayana at Mahabharata ay epikong pamana sa larangan ng panitikan sa India. Ang salaysay ng Mahabharata ay umiikot sa dalawang magkakamag-anak na pamilyang Pandava na kumakatawan sa kasamaan at kaguluhan.
Samantala ang Ramayana ay umiikot sa buhay pag-ibig nina Prinsipe Rama at Prinsesa Sita. Ang ilan pa sa mga kontribusyon na tumatak ay ang decimal system. Halaga ng pi na 3.1416. Pamantayan ng bigat at sukat. Paggamot at pagbubunot ng ngipin. Pinagmulan ng mga relihiyon tulad ng Buddhism, Jainism, Hinduism, at Sikhism. At Taj Mahal. Samantala, sa kabihasnang Tsino, nariyan ang Great Wall. Ang Great Wall of China ay naitayo sa panahon ni Shi Huangdi ng dinastiyang Qin bilang proteksyon sa pag-atake ng mga kalaban. Ito ay may habang 21,196.18 kilometers. Ang I Ching at Bing Fa ay isinulat ni Sun Tzu, o Sun Tzu noong 510 BCE. Inilalahad sa I Ching ang perspektiba at pamamaraan ng prediksyon sa buhay ng tao ukol sa iba't ibang bagay at sitwasyon. Samantala, ang Bing Fa ay itinuturing na kauna-unahan at pinakatanyag na aklat ukol sa estratehiyang militar. Ang dalawang aklat na ito ay ilan sa mga mahalagang ambag ng China sa aspekto ng panitikan at literatura. Nagmula sa China ang feng shui o geomancy. Nakapaloob dito ang paniniwala ukol sa tamang pagbalanse ng yin at yang upang makapagdulot ng magandang hinaharap sa buhay. Ang yin ay malambot at kalmado na sumisimbolo sa kababaihan. Ang yang naman ay matigas at masigla na sumisimbolo sa kalalakihan. Ang iba pang tumatak na mga kontribusyon ng China sa daigdig ay ang abacus, chopsticks, magnetic compass, seismograph, star map, sundial, water clock, wheelbarrow, kalendaryo, paggamit ng silk o seda, pamaypay, at payong. Ang kontribusyon ng kabihasnang Egypt. Ang pyramid ay libingan ng mga pharaoh na hitik sa mga simbolismong relihiyoso at kapangyarihan ng mga namumuno. Makikita sa pyramid ang lahat ng kayamanan, karangyaan, paghahanda sa kabilang buhay, paniniwala sa buhay matapos ang kamatayan.
Ang mummification ay unang isinagawa ng mga Egyptian kung saan ang katawan ng isang yumao ay isinasailalim sa isang preserbasyon na gumagamit ng kemikal upang patuyuin ang bangkay bago tuluyang ilibing. Pinipintahan, binabalutan ng telang linen, pinapalamutian ng alahas ang isang mummy o embalsamadong bangkay. Ang hieroglyphics ay isang sistema ng pagsusulat ng mga Egyptian na naging mahalaga sa pagtatala at kalakalan. Ang mga rolyo ng pergamon o paper scroll ay mula sa malatambong halaman na tinatawag na papyrus. Nakaguhit ang isang larawan na sumasagisag ng isang kaisipan. Nakasulat sa mga papel, nakaukit sa mga pampublikong gusali, at nakapinta sa luwad, o kahoy. Ang iba pang tumatak na mga kontribusyon sa Egypt ay geometry. Kalendaryo na may 365 na araw. Medisina sa pagsasaayos ng nabaling buto. At pagdiriwang na sagrado. Ano ang kahalagahan ng mga sinaunang kontribusyon sa pamumuhay ng mga taong naninirahan sa kani-kanilang kabihasnan? Ano-ano ang kontribusyon ng mga sinaunang kabihasnan sa daigdig na kanilang ipinamana sa kasalukuyang panahon? Bakit maituturing na dakilang pamana ang mga kontribusyon ng mga sinaunang kabihasnan? Kung bago ka lang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa susunod pang mga video. Maraming salamat sa pagsuporta.